Sa mundong walang kasiguraduhan at puno ng pakikibaka, paano ba natin huhulmahin ang tunay na tagumpay? Tagumpay sa mapanghamon at mapang-aping katotohanan o tagumpay na dala ng panandaliang pag-ibsan sa kumakalam na sikmura? Taong 2021, ang Kagawaran ng Paggawa at Empleyo ay naglunsad ng malawakang kampanya upang bigyang pansin at tugunan ang tungkol sa child labor. Sa pamamagitan nito, nakilala ng ating tanggapan si Carl mula sa Barangay Cato, bayan ng Infanta, Pangasinan. Sa musmos na kaisipan at pangangatawan ni Carl, siya'y namulat sa bigat ng pasang responsibilidad. Responsibilidad na siyang nagdala sa kanya sa malawak at mapanghamong karagatan. Karagatang nagbigay sa kanyang pamilya ng pag-asa. Subalit, siya ring kumitil sa tamis ng kanyang pangarap.
During pandemic, hindi madali yung naging life namin kasi wala kaming trabaho both mag-asawa. Natanggal siya sa trabaho kasi nagbawas ng tauhan. Then sa akin naman, pinalitan ako noon kasi nga nagkaroon ako ng problema.
Sa kabila ng mga pagsubok na nararanasan ng kanilang pamilya, mababakas pa din ang pag-asa at pagpupursige sa kanilang mga mata. Hawak ang pangarap na darating ang araw, mapapakinggan ng langit ang taimtim na panalangin. 4 na taon mula nang maisama sa listahan ng child labor si Carl, ang DOLE, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Infanta, ay nagbigay ng pangkabuhayan upang mabigyan ng pangmatagalang solusyon ang kanilang sitwasyon sa pamamagitan ng DOLE Integrated Livelihood Program. Sa pamamagitan ng pangkabuhayan para sa pagbibake, nagkaroon ang kanyang nanay ng pagkakakitaan upang matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Nagkakarga po ako ng bloke-blokeng ice. Itataas ko sa bangka, balik-balik, hirap po, sakit sa katawan. Pag dumadating naman po sila, ibababa namin banya-banyerang isda, madami. Pangarap ko po ay maging seaman para makatulong sa pagpapaaral ng aking mga kapatid at mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya.
Namulat man si Carl sa tunay na realidad ng buhay, hindi ito naging dahilan ng kanyang pagsuko. Bagkus, naging daan para maipagpatuloy niya ang kanyang pangarap at matikman ang tamis ng tagumpay.
Mahirap man ang buhay, pero sa pagpupursige, pagtsatsaga at pagsisikap, matitikman natin ang tamis ng tagumpay.
Hamon mang maituturing ang pagsugpo sa child labor, hindi ito naging hadlang para ibahagi ni Nanay Imelda sa komunidad ang kaalaman tungkol sa child labor. Nagbigay daan ito para mabuksan ang kanilang isip na ang bawat bata ay may layang ngumiti, maghabulan, at sundin ang bawat yapak ng kanilang pangarap.